Sa mundo ng luha at saya, may mga kwentong hindi malilimutan. Totoong mga kwento ng pagmamahal, sakripisyo, pamilya, at mga pangarap. Dito, ang kwento natin ay kwento ng pusong Pilipino. 17 taon niyang binuo ang bahay na ito. Bato sa bato, araw-araw, dolyar kada dolyar. Pero kahit minsan, hindi siya natulog dito. Anak, uuwi agad si Mama. Pangako. Namiss niya ang lahat. Kaarawan, graduation, pati ang libing ng sariling ama. Lahat iyon isinuko niya para sa isang pangarap, ang makapagpatayo ng tahanan. Isang tahanang hindi para sa kanya, kundi para sa sariling anak na naiwan. Konting tiis na lang, malapit nang matapos ang bahay natin. Ma, gusto ko lang po ay ang makauwi kayo. Bawat pako na napundar niya may kwento. Bawat pader ay naitayo sa mga sakripisyo. Bawat sulok pinuno ng alaala na gusto niyang mabuo.
Anak, iyo na ito ngayon. Maaaring wala pa ako dyan, pero tandaan mong puno ng pagmamahal ko ang bahay na ito. Bawat kwarto, bawat espasyo, para sa'yo lahat yan. Balak na sana niyang umuwi sa susunod na buwan, pero may ibang plano ang mundo. Ito ang bahay na buong buhay niyang pinagpaguran. Pero ni minsan, hindi niya ito nahigaan. At marahil nakauwi na rin siya sa bawat sulok, sa bawat alaala, at sa bawat pintig ng puso ng kanyang anak. Maaaring hindi na siya nakauwi, pero iniwan niya ang pinakamahalagang bahagi ng sarili niya, ang pagmamahal na nagtayo ng kinabukasan. Habang natutulog pa ang mundo sa Pilipinas, gising na ang mga bayani sa ibang bansa. Taon-taon, video lang ang yakap niya. Isang ngiti, isang patak ng luha, isang video lang, sapat na ang araw. Sa lumang larawang ito, nandun ang dahilan kung bakit siya lumalaban araw-araw. Pamilya, pagmamahal, panata. Sa bawat gabi, yakap niya ang batang di kanya, habang ang tunay niyang anak naghihintay, nag-aabang.
Sa likod ng bawat kwento ay isang pusong nananabik. Ang makapagbigay, ang makapagpadala, at ang makauwi balang araw. Sa bawat OFW na tahimik na lumalaban, saludo kami sa inyo. Kayo ang tunay na bayani ng bawat Pilipino. Sa likod ng liwanag at ingay ng syudad, may mga tahimik na kwento. Walang kamera, walang balita, pero punong-puno ng sakripisyo. Hindi siya madaldal at hindi rin palabiro sa video call. Pero sa katahimikan niya, may tinig ng sakripisyo. Hindi pera, hindi rin ginto, kundi isang larawang guhit ng pag-ibig. Super Tatay, lakas ko sa araw-araw. Sa ilalim ng araw, dumadaloy ang pawis, pagod, puyat, at sakripisyo para sa pangarap na anak.
Regalo ni Bunso, isang guhit sa papel. Pero kay tatay, kayamanang totoo. Wala man ang tatay, pero siya ang dahilan kung bakit may handa. Tahimik lang si nanay, pero ramdam mo ang kanyang pagkalinga. Si tatay ang haligi, siya naman ang ilaw ng tahanan. Bawat gabi, may lungkot na hindi niya sinasabi. Pero hindi siya sumusuko. Si tatay, tahimik lang. Pero ang pagmamahal niya, ramdam na ramdam. Kahit di mo marinig, siya ang dahilan kung bakit kami nabubuhay. Para sa mga tahimik na bayani. Salamat po, Tatay. Minsan, ang pinakamasakit na paalam ay yung hindi mo naririnig. Anak, huwag kang magulat kung isang araw, bigla na lang akong di magpadala o hindi makatawag. Hindi dahil nakalimot ako, kundi dahil baka hindi na ako pinayagang magsalita.
Sa likod ng bawat remittance, may kwento. At minsan, may mga sigaw na hindi naririnig sa video call. Kung mabasa mo ito, ibig sabihin, hindi na ako nakalaban ng sapat. Pero huwag mong hahayaan na ito ang maging kwento ng ating pamilya. At sa huling balikbayan box, nakatago ang kwento ng isang inang hindi na nakauwi.
Patay na nang matagpuan ang isang overseas Filipino worker sa Riyadh, Saudi Arabia.
Anak, kung may magtatanong kung nasan ako, sabihin mo, nasa puso mo pa rin ako. At kahit kailan, hinding-hindi ako mawawala. Sa bawat timpla ng kwento, may luha, may pag-asa, at may sakripisyo. Dito sa tahanan ng mga Timplados, ang bawat yugto ay may pait ng karanasan, lasa ng katotohanan, pero nagmumula sa puso. Dito, bahagi ka ng bawat kwento dahil ang kwento natin ay kwento ng pusong Pilipino.